Hi guys, for today's video. So karon diay no kay nag-maintenance mi sa tugboat no, kay gitay-an na pud og balik ang tugboat. So ako diay diha no ga primer ko niya, akong kauban nagkaplas. So tagasunod ra ko siyang agi no. So wa damhan na mong pagpanarbaho diha no, kalit lang og uwan no. So may mahimo guys. So ang agi sa akong kauban ako lang gipadayon no, bisag uwan la, ligo na mig uwan diha no. So laban na gyapon bisag giuwanan na. So wa jud mi magdahom ana guys kay grabe kainit ana nga panahon. So nikalit lang jud na siya uwan. Naa na pod siguro yung location no, kay naglain ang panahon no, kay di matag ano, kalit lang init kay kalit og uwan. So LPA attacks na pod sa una lang, di na sad mi ka panarbaho ani tarong, maundang na pod among pagpanarbaho ani no. Sa una lang na kung biyahe na pod mi hapit, di na pod na matagad nagpintal kay mabisi naman no. Sa una lang. So need na jud na siyang pintalan no, kay grabeng ka lubad na niya color. Sige lang kay amo ra man ning sayaw-sayawan ang uwan no. Pero <laughs>
Ala dyan na! Uwan, tirada! Yeah! Wala gyud, di ba na? Woohoo!